Kapag umaga tulog, sa gabi, gising na gising. But wait! Bakit ang mga paniki ito alive, awake, alert, and enthusiastic ngayong may araw pa?
Mga kampo ni Batman! Giant Bat! Ah! Ay!
Kabilang sa endangered species ang trained bats na nasa pangangalaga ng Wildlife in Need or WIN Rescue Center sa Subic.
Hindi mapanghe.
Teka, kampong ka rin ba ni Batman?
Siyempre hindi.
Hindi. Pero gusto kong malaman kung saan ba nanggaling ang mga paniki niya.
<laughs> Ang dinala sila ng mga concerned citizen, napulot sila na hindi makalipad, dinala sila dito sa amin. Eto si Nika, she is a golden crown flying fox.
Aha! Sila na nga ang mga paniking tinatawag na Giant Golden-crowned Flying Fox, isa sa pinakamalaking klase ng bat sa buong mundo na laganap dito sa ating bansa.
So sa prutas,
Lumalaki ang Golden Crowned na hanggang 1.5 to 1.7 meters kapag nakabuka ang kanilang pakpak. Kung titingnan mabuti, itsurang fox ang kanilang mukha. Kung kaya't kilala ang mga paniking ito bilang flying foxes.
Come to Papa! Isa ka palang fruit-eating bat.
Correct! Kabilang ang Golden Crown sa mga paniking kumakain ng prutas at flower nectar. Pero alam niyo ba na 3/4 ng mga paniki sa mundo ay kumakain ng insekto? Ang isang paniki ay kayang-kayang kumain ng insekto kahit pakalahati ng kanyang katawan ang laki nito. Imagine, ang milyong-milyong paniki sa isang bat cave ay kayang kumain ng 20 tons of insects. Ibig sabihin, kahit halos dalawang standard size dump truck ng mga insektong yan, ubos sila sa mga alagad ni Batman. Ahang takaw! At ito pa, ang insect bats na ito, hayop ang galing sa paghahanap ng pagkain, kahit pa napakadilim. Sa kabila ng malalabo nilang mga mata, may paraan sila para matukoy kung saan nagtatago o nakalagay ang kanilang kakainin. At ito ay sa pamamagitan ng echolocation. Karaniwang gumagawa ng ingay o tunog ang mga paniki. Kapag tumama ang sound wave sa isang bagay, halimbawa sa kanilang prey o sa insekto, nagkakaroon ng echo at parang ito ang kanilang palatandaan na naroon nga ang mga panlaman ng kanilang tiyan. Dahil sa echolocation, nagagawa ng mga paniki na makuha ang bawat detalye ng lugar. Umaabot sa 130 decibels ang intensity ng tunog mula sa bats, o singtindi ng tunog ng jet plane 100 feet from the ground.
Gently lang, yan. Gently lang.
Malambot ang kanilang mga balat. At ang kuko niya talagang mahaba. Masakit habang tumatagal. Ang mga mata nila maliliit at nakakakita sila sa gabi. Matapang ako! Joke, joke, joke! <laughs>
Pero mga fruit-eating bats, meron namang matalas na paningin. Alam niyo ba kung bakit laging nakabaliktad ang mga paniki? Well, it's part of their adaptation. Mas nakakatulong daw ang ganitong posisyon sa kanilang teknik sa paglipad. Kung upright position o pataas agad ang paglipad ng mga ibon, ang mga paniki naman ay upside down muna ang take-off. Simula sa roosting position o yung nakasabit na pabaliktad, dahang-dahang bumubuka ang pakpak ng paniki, saka magkakaroon ng paibabang galaw o drop bago pa tuluyang lumipad.
Nakita niyo yun? Ha? Nakita niyo kung paano sila pumupo at magwiwi? Aba, ganun pala. Simula sa upside down position, nagpapalit sila na patayo. Aba, oo nga naman. Para nga naman pala hindi sila maihian. Matatalino rin pala itong mga bats na ito, ah. <laughs> Sakit na ng tiyan ko, kakahihihihihihi.